Good morning po. Ito si Todo Pasa Drive. Nakabili tayo ng e-bike dito sa Angeles. Tignan natin yung nabili natin na e-bike, two wheels e-bikes, two wheels. Ayan. Nakadagdag na naman sa mga kamote sa daan, pero hindi tayo pupunta sa highway pag ginamit natin yung e-bike. Ano lang, pang baryo lang. Tignan natin yung nabili natin yan. Ayun, yung puti. Yan, yung puti, black red, ay red white. Yan. Ayun yung nabili natin, yo. Todo Pasa Drive. Tignan natin, lalapitin natin yung ano, tignan natin na yung nabili natin. Dito lang, ito yung siya. Video. Ayan, ito pala. Ayan, ito yung nabili natin, di-deliver na bukas. Ayan, oh. Ito yung napili natin. Two wheels e-bike, yan, oh. Ayan, marami rito kung gusto nyong bumili ng e-bike dito sa ano, e-bike scooter. Ayan, ang daming e-bike dito. Ayan, ito yung napili natin. Ayan, oh. Ang daming e-bike dito. Ito, kinukondisyon. Bukas di-deliver na dito. Ito, kasama yung sa atin. Ayan. Dito kayo bumili ng e-bike kung gusto nyo. Ayan, ang scooter. Scooter, e-bike. Ayan, nadagdag na naman yung mga kamoteng e-bike sa daan. Ayan, ito, maporma yung ano natin nabili, oh. Ayan, oh. Ito yung pinili natin ngayon. Bukas di-deliver to. Ayan. Nakadagdag na naman yung kamoteng e-bike sa daan. Todo Pasa Drive.